Ito yung linta.
Ayun.
Urig.
Dami. Ah, grabe. Wala na yan, libon, one eye. One eye. Ito.
Isa lang to.
Ito.
Oh, di. Isa lang.
Ah, pare. Wala kang libon.
Magkano bigyan mo dito?
eight hundred.
Dito.
one hundred.
Ano doon sa dulo nito, tol? Ano
eight hundred.
Oo.
Doon lang, tol. Ito lang.
Mutya yan.
Ito to?
Bato, tumatakbo yan. Tumatakbo. Tumatakbo. Sa soka, sa soka.
Paano tumatakbo?
Ibiwis kita.
Ha?
Ang partner niyan, Super Agimat, isa ka Stone sinukuan. Sunod, nangka, pitos, tagusan, nga binutas ng kawayan. Sunod, yung batong uh, mutya sa tubig sa Super Agimat. Naka-built-in siya sa lagay sa pulang tila.
Ito sa
Yan ang hiling wish mo.
wish ko.
Matupad ang pangarap.
Ito yung mutya ng dayap.
Dayap, i-wish kita. Patakbuhin na natin.
Pag inikot mo lang inikot mo, saan mo papupunta yan kung meron ka ng karga sa katawan?
Baka pwede eight hundred yung dalawa.
Hindi man madala yan, baka nabuha nga man yan sa isip.
Para may allowance pa ako dalawa.
O, kakarga pa ako. Ladasan. Kakarga pa ako.
Sabihin mo, dadagdagan kita ng presensya pag nawakan kita.
Kasi may interview ako sa Monday, May
Okay.
Kung saan ka
thirteen.
Okay, okay.
mapunta, pwede mo kong kasama.
Maging ayos natin sa May thirteen.
Okay.
Bago lang kasi siya, papakalaban niya, mga
Dinala, dinala ko dito ng mga alaga ko.
Oo.
Pero sa akin, tol, di ko
Kunin ko lang yung ano, kunin ko lang yung plato para makatakbo siya.
Pero kapag Friday, lagi ka nandito.
Friday, Friday, dito ako.
Jump out.
Ha? Pouch? Saan ba yung mutya natin?
Dati kasi ng pinangunan, mahirap sumakay sa tricycle.
Ano mga sana yung final interview ko sa May thirteen.
Eh, lalakarin ko yung mga layo.
So, online kasi yun.
Marami nang nagdasal dito.
Alam ko naman yan, marami yan. Ganyan, ganyan lang. Marami mo siya, yan. Kaya, kaya ko
Marami nagdasal.
Linisan ko lang kay may langis para makatakbo.
sa Negros sa kanila.
Wala problema, isama siya sa isa ibang mutual na.
Sa kanila,
Wala problema, kasama sila.
Yan sa hanap buhay yan, pang, pang dikit.
Ah.
Ito, wish na matupad.
Pero ang ang setting nito, nabilong ito sa Super Agimat, Mutya, Wishing Stone, ng Kapitos, Tagusan, at Kapit. Ito yung tinatawag nga uh, Dayap Super Agimat, sa bilong sa Super Agimat.
Hindi nga.
Dayap. Ah, anong interview?
Ah, uh, online.
Anong company?
Pag nakasama ako, no, hakot yung mutya ko.
Ah, hindi, assessor ng T S A Australia.
T S A, T S A.
T S A. Ah, T S A, as in, an, aso aso.
Ah, oh, T S A, T S A Australia.
Ah, yeah, T S A Australia.
Okay, I wish you. Sa umaga sa pagising, i-wish mo sa puso, sa isip, sa Diyos, likha ng kalikasan, tulungan mo ako.
Naganda naman. Bahay!
Ikaw ang buhay na bato mutya.
Kaya nga maharap yung bahay, sabi, kasama talaga mo siya.
Gamit ka sa kalinisan na may kapangyarihan, tulungan mo ako sa aking interview T S A Australia. Nga ako'y pumasar. Lahat ng taong kausap ko, babaitin mo. Iligtas mo po ako sa disgrasya at ang aking buong pamilya. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan, tulungan mo po ako.
Ang ganda nito tol, oh.
Okay, I wish you. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit ka sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo si Sir sa kanyang interview T S A Australia na pumasar siya. Tulungan mo din lahat ng taong kausap, pabaitin mo. Iligtas mo ito sa disgrasya. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit ka sa kalinisan na may kapangyarihan, tulungan mo si Sir. Tulungan mo po. Okay, buhay ito.
Alam mo, tol, tanggalin mo na itong dalawa. Wala mo na ako naramdaman. Ito, ito, itong dalawa, tanggalin mo na. Wala mo na ako naramdaman. Ito, ilagay mo na sa bahay.
Ano ba ano?
Sabi mo na sa bahay.
Sa kabal, bala.
Ah, ito, ah.
Yung isa sa hanap buhay.
Wala na.
Yung isa.
Nararamdaman ko yan, tol. Maniwala ka sa akin, tol. Tanggalin mo yan, ito, dalhin mo. Hello? Ah. Hello? Nandito pa ako sa Kalaw. Naghanap pa ako ng kasayaan. Marami pa akong paninda. Mamaya-maya na ako uwi. Ah, bakit, tol? Consagra mo.
Tapos na kanina, tapos na.
Kung ano mabuka mo nito,
Kargahan muna.
sinasabi mo sa katawan mo, pwedeng gumana, gumana, gumana.
Hintayin mo twenty minutes.
Sabi mo sa firing nito, lalo na oh, ano ba problema?
Oh. Dadasal ako.
Pag malambot na to,
Anong lighter ah?
Ano tayo?
Lighter, peram.
Iwanan mo na lang yan sa bahay. Ito na dali mo mag-umpisa para lang.
Aray ka.
Dali mo sa bahay mo, pangontra mo dun sa bahay.
Ano ko namatay man.
Ano, marami.
Ay, ma lighter.
Oh, di ba? Naniwala ka doon?
Mahangin ka tama.
Sa amin.
Ah.
No.
May tawag na naman to.
Dito pa ako sa kalaw. Wow, nandito pa ako sa kalaw. Mamaya kaya lang uwi mga alas tres meron pasado. Meron pa ako paninda, tinitinda ko pa eh.
Ay na.
Tinitinda ko pa, meron pa ako paninda ko sinta sa kaputo.
Lighter.
Dabra.
Ano lighter?
Oh. Ano? Ano? Hello? Ano nga? Ano? Hello, naririnig kita.
Alisin mo na ako, uwi mo na ako.
Oh, sige.
Hindi na, nagdadasal pa.
Ano, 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 ano? Oh. Oh. Magbabalot pa ng paninda? Dito pa ako, may. Baka pag-uwi ako dyan, nakabalot na kayo. Oh, sige na, sige na, sige na, sige na. Oh, sige, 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 sige.
Kaya na interview mo?
May thirteen.
May thirteen.
Alas onse ng umaga.
Sulat natin sa kwan, dasalan kita. Para pumasar ka.
Huling interview na yun.
Uy, customer.
Dito na nasulat. Sulat pangalan at saka request prayer.
Yun, oh.
Request prayer nga magpadasal ka sa interview sa May thirteen nga pumasar ka. Request prayer. Pangalan. So, magkakarga tayo ng bao sa araw ng Biyernes kasi deliver to bukas. Anim piraso itong bao namin nga nakahanda ngayon. Naka-sitting na siya. Naka-sitting na yung bao natin ha. Nakargahan na ng nine bullets na nga langis. Okay. Request prayer ito para sa interview.
Kargaan lang yan.
Ang mga nag-request prayer, isama natin sa dasal. Okay, isa ka Our Father, I believe in God, Hail Mary, Glory be. I-request nimo nga pumasar ka sa interview. I magdasal ka, sunod hihiling ka ng kapatawaran at hilingin mo nga pumasar ka na kasi pandungan ka na ako. Okay. Ang pag-ampo, Diyos makagagaw, mama na mong langit tag-ian mong kinabuhi. Nagapaslamat kami, Diyos ko, giyatagan mo kaming lugway sa mong kinabuhi. Hatagi kami, Diyos ko, lunsay sa pangununa, ngang tanang tulumanon nagagikan kanimo, giyampo ang usong kasing-kasing. O Diyos ko, bubuhay mong dugo, buligo si mong gahom. Og sa imong kamot, imo ko pakapandungan. O Diyos ko, mga tata nagapabot sa paggaglag kanako. Babagi sila, Diyos ko, akong imong anak, imong pagalwason. Amin Isus, Amin Isus, Amin Isus. Testamento sa Diyos, Aman kumpitsyor. Compityor Dio omnipotente batais ng Virgini. Beato Santi Santis Pater Pica Benimisisazione. Verbo mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo Virginem, Beato Makinum Petrum Paulum. Omni Santos Tibi Pater Orari, Primi ad Dominum Nostrum. Act of the Compression. Señor Jesu Cristo, Dios Semper Redentor, no sabes cosas cosas, a mi tipo de corazón. Diaberos pangguemente, confesar, confesar mi comporla, penitencia trabajo, in satisfaction de todos mis pecados, y bondad infinita, milos por la sima, sangre pasión y miradare isgracia, y mi dare para pisabar en santo servicio, hasta el fin de vida. Amen. Credo, credo in Deum Patrem omnipotentem, Cretare Christum Filius Unicum, Dominum nos Espiritu Santo, Natus Pilato. Sepultus imperos, dida Patris omnipotentes, dedicare vivos mortos credo Spiritum, Sanctum Sanctam Iglesiam Catholicam, Sanctorum Communim Peccatorum Carnis in Maternam Imin. Patanis Crispis, Biak monuntas masikot ikailo, it intira panin mo sa kadadunim, Danubis dibita, nasasikot nimitibos, notros indukas in tentasenim, sibimas malo amin. Ave Maria Gracia Pleca Benedicta, Proctosto Jesus, Santa Maria Mater, de ora pro Christo amen. Gloria Patri, Gloria Patri, Espiritu Santo, Sicut erat in semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Pag-ampo Santo Cristo, Diyos, Diyos igusum. Kabilit in corpus, Diyos convertatis, verbum Diyos igusum. Apik mibilgay Misus ex Peniram, Isus, Isus, Jerusalem. Ama na mo, nakasalangit, pagdaygon imong ngalan, matuman pagbuot sa pasalangit, ang kalaron sa matag adlaw, ihatag karon adlaw, og dili mo kami itugyan sa mga panulay, luwas sa kami sa kadautan. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ti amo si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Diyos, igampo mo kami sa oras sa amang ikamatay. Amin.
So, dito na kayo, so, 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 so,
Jim Omti, Jim Omti, Jim Omti, Isus Emmanuel, Misaya Omni Motente Makmamitan Tiregramator Igusum.
dito ka, sir. Makamay.
Orasyon sa Diyos man ang pagbukas sa gahom.
Labas mo lang.
Equilibrium, equilibrium, equilibrium. Orasyon sa Diyos man ang pagtawag sa gahom. Orasyonin Pactorum pe Christi Morando Bibato Bita Igusum Cross. Orasyonin Pactorum pe Christi Morando Bibato Bita Igusum Cross. Orasyonin Pactorum pe Christi Morando Abibato Bita Igusum Cross. Orasyon sa Diyos man ang pagsunod sa gahom. O Diyos Amahan Maria Santissima, sakpunog kaibon Santos na bendisyon. Iluwas ipagawas ang kadatan sa among lawas. O Diyos Amahan Maria Santissima, sakpunog kaibon Santos na bendisyon. Iluwas ipagawas ang kadatan sa among lawas. O Diyos Amahan Maria Santissima, sakpunog kaibon Santos na bendisyon. Iluwas ipagawas ang kadatan sa among lawas. Orasyon nagpahinungod sa Espiritu Santo. Kura mio minisem nuwam, bilirim kesaram nuwim, disam artom maksum akram bikrim. Kura mio minisem nuwam, bilirim kesaram nuwim, disam artom maksum akram bikrim. Kura mio minisem nuwam, bilirim kesaram nuwim, disam artom maksum akram bikrim. Orasyon sa Diyos man nga dili makaputok ang latabaril. Lepres ways, lepres ways, lepres ways. Orasyon ni Senyor Santiago, pangubol sa buong katawan ng tao. Iipaktum G, iipaktum G, iipaktum G. Orasyon ni Senyor San Miguel, panglihis sa bala lahat na kalaban. Irim paktum elmeri, irim paktum elmeri, irim paktum elmeri. Dignum krusisi angelorum, dignum krusisi angelorum, dignum krusisi angelorum. Orasyon sa Diyos man, akram inderem perdition, akram inderem perdition, akram inderem perdition. Orasyon pagsira sa painungod, equip ilibricum, equip ilibricum, equip ilibricum. Orasyon sa Diyos man ang pagpapalayas sa mga masamang espiritu sa katawan ng tao o bahay. Soberbita igusum domining, gilya sa niya gloria Patri Espiritu. Amen. Porialos malignos kinsa arang sa Diyos Maria yupo. Alleluia. Soberbita igusum domini, gilya sa niya gloria Patri Espiritu. Amen. Porialos malignos kinsa arang sa Diyos Maria yupo. Alleluia. Soberbita igusum domini, gilya sa niya gloria Patri Espiritu. Amen. Porialos malignos kinsa arang sa Diyos Maria yupo. Alleluia.
Orasyon sa Diyos man ang pagpandong sa kargada sa pangkalatan. Kristo nga hari sa lupa, tulungan mo po kami. Nga mapandungan mo ako, pamilya at ang kargada. Tulungan mo rin ang mga pinandungan nga mabigyan trabaho at sa interview pumasar. Ang pagpandong sa interview thirteen, Virgilio P. Turing Junior nga pumasar sa examination T C Australia. Pandong, pangalan ma'am? Ha? Abigail Chabalya.
Sabaria.
Abigail Chabalya. Orasyon o Diyos en los cielos, bendiga alcanzar las primicias de Señor Jesucristo, sálvame. O Dios en los cielos, bendiga alcanzar las primicias de Señor Jesucristo, sálvame. O Dios en los cielos, bendiga alcanzar las primicias de Señor Jesucristo, sálvame. Orasyon sa Diyos naman, bisan kami, matulog na kami di monsa. Kaldri Mayor, mabiti, mabiti, hagman, hagman sa mamanamahan. Bulikan mo kami, bubuan mo kami sa ibang gawom. Kaldri Mayor, mabiti, mabiti, hagman, hagman sa mamanamahan. Bulikan mo kami, bubuan mo kami sa ibang gawom. Kaldri Mayor, mabiti, mabiti, hagman, hagman sa mamanamahan. Bulikan mo kami, o bubuan mo kami sa imong gawom. Depensa sa among lawas, sa ulan ug init nga kami ay di masakit. Ros ainum, dilikikot nomikindi, Jesus pasiwan. Ros ainum dilikikot nomikindi, Jesus pasiwan. Ros ainum dilikikot nomikindi, Jesus pasiwan. Tambal sa tigulang o bata, Execrosim Domini, Pogi David, Alleluia. Execrosim Domini, Pogi David, Alleluia. Execrosim Domini, Pogi David, Alleluia. Orasyon sa Diyos kuman, dagdag sa lakas kung na kami sa kagipitan. Si Pres Babi sa Protaiser Bikit T V. Si Pres Babi sa Protaiser Bikit T V. Si Pres Babi sa Protaiser Bikit T V. Orasyon sa labanan sa awayan. Bisan maglihok nga dili na makita sa orasyon Taguluyong. Diyos Amahan, arumat matok urimat matarapat. Arumat matok urimat matarapat. Arumat matok urimat matarapat. Orasyon sa Haring Bakal. Sa pag-angkin sa kayamanan, trabaho, negosyo sa orasyon ni San Udil. Hikdok Espiritum et converindi, beret nos nos imprensose, orcatum supernom, magum salamandras. Hikdok Espiritum et converindi, beret nos nos imprensose, orcatum supernum magum salamandras. Hikdok Espiritum et converindi, beret nos nos imprensose, orcatum supernum, magum salamandras. Orasyon ni Kristo ang paghari sa lupa. Tulungan mo po ang pamilya Kargada Pandarin, pagaling ang may sakit. Tulungan ang mag-isang pumasar. Christus vincit regnat imperat Dios. Christus vincit regnat imperat Dios. Christus vincit regnat imperat Dios. Orasyon ni David, pagsaludo sa tao, pagpapaamo.
Ang pag-ampo sa tulo ka misteryo kumbate sa orasyon Jesus man. Orasyon misteryo uno. Libera me todi, Domine Jesus ang bintahan tabang kamong orasyonis. Inahan aman ko, tabangi ako kung ako sa kalistanan. Orasyon ni Senyor San Sebastian, tungod sa kargada sa kinadman, sa mga bala kami, dapatan ang lawas, dili mamansahan. Viva Salvador, regalase para kumbate. Misteryo Dos, bigyan mo po kami. Ares lang nga sa kampo, pug-on niya Senyor San Pablo, Senyor Santiago, ang mga mas pamalion ninyo. Jesus Maria Santissima, sa mga kaaway ko, kaya na ako sa katorin, diketor, puasi, anong ditin, matinom, aparit, gusom. Cross Markong Rasionis, ubanan mo po ako sa akong mga kaaway, ang mga armas, pamalayon ninyo. Juan Mateo Lucas, pugni mga kanyod, og mga armas, Santos Tabulan sa langit. Mistro sa Diyos na, sa Diyos na Espiritu Santo. Landagi mo sa among debosyon, dungagi Ginoo gabi sa ita, busa arong may tabangan, bisan unsang kalisod, mamulong kami ning sumusunod. So, kusikot Diyos num salutaris gusom. Ginoo tabangi kami ang bendisyon, diskomunyon, sa pusil, kanyon, bomba, ang grenade, masinggan, bayuni, tagaran, armalite. Gubang sa pansakalibutan nga walas kami, sa tubig, bangka, pintik, garote, tunok, suyak, bato, mga gibang ma, piraso sa among lawas. Kusog kagaya, tagana mo ang bendisyon, o matubay kan kung kami ang budian sa dalan. Igusom, igusom, igusom. Santa Bica, Santa Baba, Santa Rita. Jesus, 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 Pikaninit Liyom, Igusom Cross. Tulungan mo po kami, Luis Misterios. Ang pag-ampo sa General Automatic, Depensa Orasyon man. Orasyon sa Gira, Lunok, Linog, Uhaw, Bagyo, Hulaw, Kidlat, Dalugdog, Bulkan, Gutom, Hambre, Peste, Ulan, Bad Spirit, Sakit. Diyos Salvami, Dominus Bidato, Mitulano, Jesus Salvami, Viva Cruz, Jesus, Igusom Cruz, Milano Cruz, Pitora Cruz, Rinam Ari, Nam Ari, E C G, E G, Akanam, Kanam, Kanam. Panalangin, puder sa Pardar, sa pitong arkanghel sa Paslangit. Senyor San Miguel, Santiago, puderan mo po ako at ang aking buong pamilya at ang kargada, lalo ng bao, nga dili mapasukan sa masamang ito sakit. Panalangin, puder sa Tardar, sa pitong arkanghel sa Paslangit, tulungan mo po kami. Orasyon at Tardar. Amang Bernabal, Santong walang kamatayan, iligtas mo po kami sa aming mga kaaway. Kuberatis Bodis Rumol, Lamorok Milam Abdukan Santisimam, Ruak Uak Muak Spabit Interal Purmundi, Diyos Eternam et Tombisrom, Secretum Umali, Devers Kamor, Sangtik Sang Igmak, Ingirom Isang Espagala, Ruino Sagraka Itkwit, Biom jom jom jom, igusom kait biom miom igusom, pisum sisum piksum, reneksim rekim purim, hukmono momonggram, grente ninatak pampanabal, akmatom akwik amonsyum, paap momum salbum pakmum nobis igusum, renovatum jabnorum, argatos basilium, kapakusi, sinmudal abal pitsyu, ahirap dukan bukabit bukator birubam, emin ibaim mae salbami. Tulungan mo po kami, Senyor San Miguel Santiago. Puderan mo po ako, pamilya at ang kargada, pati ang mga pinandungan at ang may sakit pagalingin, nga dili mapasukan sa masamang espiritu sakit. Panalangin poder sa tardar sa pitong arkangil, sa lupa sa langit, tulungan mo po kami. Painungod sa espiritu sa tao, dulce Maralonda, hibtupot. Orasyon itupot. Equilibrium, Jehovah, Gia, It G, It G, Inresator, Aripoteno Prutas, Imbiil, Sator, Aripoteno Prutas, Anano, nano na power manakanakan, akano kakon ako kamano mamo anuma. Gigi Proboton B, all this sanin in, akaton katanong takatak unatak notaka, Honori Masari, Pekabel, Tonatibo, Sikwe, Pelibricom. Ang pagpaandar at ang dasal sa orasyon. Kristo kung haris na pa, tulungan mo po kami. Gumagana ang dasal at ang kargada. Madipinsan mo ko pamilya at ang pinandungan at may sakit pagalingin. Galing sa Diyos Ama ng Espiritu Santo. Paandar ng dasal sa orasyon. Orasyon Diyos Amos Purin. Rosarim. Juktam ba amma amma am. Mingkuwa mintan jubra. Hamanak ning dakluang dakluang komo. Poder susi sa lahat ng dasal sa orasyon. Inresator Ariton Portas, Tosmater Viva Maria Pilina Dominiscum Maria Istorisora Salva Paraiso Tixuam Equilibricum. Poder susi sa lahat ng dasal sa orasyon. Hayok ako Domini Sancti Pater Raimondi Jamisri. Hayok ako Domini Sancti Pater Raimondi Jamisri. Hayok ako Domini Sancti Pater Raimondi Jamisri. Hayok ako Domini Sancti Pater Raimondi Jamel Resiri. Pandalat ng dasal sa orasyon. Respect ng hari sa tulungan mo kami. Gumagana ang dasal kargada, matipid sa pamilya at ang pinandungan at ang sakit pagalingin galing sa Diyos Ama ng Espiritu Santo.